Hi, Tito Joey. Good afternoon po, and to all the viewers of uh, Star Talk na rin.
Oh,
Good afternoon.
una sa lahat, alam mo, napakahirap i-acting. Hindi ko alam kung ano sa mo kinuha.
Yes.
Yung bang tinuruan ka ba nung reaction mo nung mahuli mo yung, o sa yung sariling paraan mo ginawa yung, yung pati yung pagka, binaboy niyo ako.
Actually, Tito Joey, ano ho, wala ho masyadong ano, instructions kay Direk Dominic.
Ha?
It's really more of the blocking and yung hesitation.
Mhm.
Pero yung reaction, yung emotion, lahat ho yun, as in, kinuha ko lang talaga kay Lally, yun lang.
Mhm. Pinag-usapan niyo muna. Oo.
Hindi ho, wala hong time talaga na pag-usapan. I asked him several questions, pero
Pero napakaganda. Y- yun na yung ano, sabi nga nung anak ko eh, yan lang ang pwede mong ano, uh, reaksyon, uh, hanapin ng pamilya mo sa mga ganong pagkakataon na, na, na normal.
opo. Yes. <laughs> Yes.
Ah, si Dominic, si Dominic po ang director. Hindi ito totoong sa life story ni Dominic to, no?
Yes. Hindi po.
Hindi, hindi.
<laughs> Malayo.
Hindi, kaibigan ko yan, niloloko ko lang.
<laughs> Opo. <laughs>
Ikaw ba'y naniniwala sa mga sinasabi ngayon na ang show nyo, ang My Husband's Lover, ang makakapagsundo-sundo o makakapagbati-bati sa mga networks?
Wow. Actually, yun ho yung napapansin namin na yes, totoo po yun.
Hindi totoo. Eh, miski sila, sila Vice, sila ba,
Napapansin ho namin na madaming, yes, kagabi nag-tweet ho sila Vice Ganda, si Chocolate, Direk Joey.
sila Vice Ganda, nag, ano yan. Yung iba na alam natin, ayaw nilang pasabi, pero ikaw ba'y naniniwalang nanonood yung lahat ng ganong klase na kaibigan natin?
Opo. Opo.
Uh, both Channel five.
Opo, naniniwala po.
Okay, totoo yan.
Yes.
At
Totoo po yan kasi sila po mismo din ang nagsasabi sa amin. Although hindi po nila siguro ma-express masyado or hindi po nila pwedeng sabihin in public, sa amin naman ho nakakarating naman po eh.
natutuwa sila eh. Yung iba naman masama ang loob dahil nagkatapat yung show nila, hindi nila hindi nila mapanood dahil parang part din ng buhay nila yung kasaysayan nyo.
<laughs> Ah, yes. <laughs> Opo.
May mga ganon eh. Ah, kagabi nag-trending na naman to, uh, Lally, uh, sa Twitter.
Yes. Opo.
Marami ka bang natatanggap ng mga mga mensahe?
Yes. Madami.
Um,
Kagabi ho, nagtitaping kami. Nanood po kami sandali nung episode, pero balik trabaho rin ho kaagad, so hindi namin natapos. Wala hong tigil yung cellphone ko sa dami ng text messages saka missed calls ko.
mm-hmm.
So, abutin ho talaga ng buong gabi.
Pero parang humihirap na eh. Parang humihirap na dahil parang patin, parang matindi na to, sukdulan na yung eksena kagabi.
Yes.
So, oo eh, kaya, aba, well, ikaw na bahala magpatuloy mag-imbita sa kanila.
Correct. Kasi parang patapos na.
Hindi ko alam.
Ah, sige po.
Ako mismo, aabangan ko yan eh.
<laughs> Sige po.
Sige, Carla.
Uh, thank you first to all the viewers of My Husband's Lover. Maraming salamat po for all the messages that you uh, extended to us all on behalf of the whole My Husband's Lover team. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Mm-hmm. At
Hindi pa ho kami matatapos. Umpisa pa lang yan, pero binigay na ho namin sa inyo lahat. So, madami pa.
matindi.
May mga characters pa hong papasok.
Oo. Aba!
Yung big question na anong mangyayari ngayon sa marriage ni Lally at Vincent, lalo na sa mga bata, yun.
Mm-hmm.
Doon ho kami magfo-focus muna.
Eh,